Hiring ngayon ng Etihad ng Guest Services Agent. Kung meron ka experience sa mga customer service, pwede ka dito kahit wala kang experience sa airport. Actually, nag-apply ako sa kanilang website sa Etihad mismo noong March twenty-eight. Tapos, tinawagan ako ng March thirty. While eating ng lunch, tinawagan ako para i-confirm kung pwede ako pumunta ng assessment ng May one. So, March thirty yun, kinabukasan, assessment na agad. So, before ako pumunta ng interview, nung pagkatawag sa akin, marami silang kinuha or hiningi na documents online, which is pinasa ko lahat talaga. Kailangan mo mapasa yun before ka pumunta ng interview. So, yun na nga. <laughs> Pumunta ako noon, nagpaalam ako sa office, syempre may work tayo. Nagpaalam ako, nag-half day ako. Pumunta ako ng, um, interview which is malapit din sa airport, sa business park, Adaps, ganun. So, meron silang level one, level two, level three, and face-to-face. Sa level one, which is registration lang talaga, makikita nyo lahat ng mga tao, lahat ng mga i-interviewin, nasa isang table kayo. Tapos nandun yung mga kukuha ng mga names nyo and magbibigay ng number. Anyways, meron silang schedule from eight A M, ten A M, and twelve thirty. Siyempre, pinili ko yung twelve thirty para makapag-half day muna ako sa work. Ayun, balik tayo doon sa level-level. So, sa first one is registration. Mag-meet mo lahat ng mga tao nandoon and lahat ng mga may interview. So, sa batch namin na twelve thirty, parang twelve or thirteen kami. And then, sa level one na examination, which is multiple choice siya, math. <laughs> Halo-halo, may math, may science, may English. Sa math, parang computation lang ng time. Example, this is your flight at five o'clock. So, ano siya sa twenty-four hours. So, yung five o'clock, which is, is seventeen. Ganun. Parang ganun. Example lang. Tapos sa English is yung future tense and past tense. Yung had. I had my flight. I have my flight. Ganun. Parang inaano lang yung English mo. Tinetest nila kung hanggang saan yung English mo. And then, sa level three, group na. So, pagkatapos ng level two, syempre na-cut. So, may mga natanggal. So, syempre masaya ako dahil hindi ako natanggal. Huy! Ayun, level two. So, pasok na kami sa next level, level three na. And then, sa level three, group, sampu na lang pala kami natira nun. So, hinati kami by five. So, dalawang group kami. Yung first five, sila yung nauna sa group activity and then kami yung last. Yung first group na lima sa first activity, lahat sila pasok sa next round. And then, syempre, masyado na kami kinabahan kasi lahat sila pasado. Tapos kami, na yung sumunod pinapasok, group na activity. Bawal sabihin kung ano yung activity, guys, ha? Sorry. So, after nung group activity, you have, I think, fifteen minutes or five minutes. five minutes ba yun? five minutes lang para i-analyze yung activity na yun.
So, after nun, lumabas yung mga nagbabantay sa amin. Mga nag tumitingin talaga, babantayan ka nila sa activity, titingnan yung performance mo, ganun. Pagpasok nila, kinabahan na kami, tinawag yung tatlong number. Example, seventy-one, seventy-two, seventy-three. Kasi number ko sixty-nine. Sabi ko, hindi natawag yung number ko, wala na to. Dalawa kaming hindi natawag. Naiwan kami sa loob ng meeting room. Yung tatlo pinalabas. Kinakabahan na kami nun. Tapos, nung pagpasok ulit ng trainer, trainer, um, sinabi, congratulations, dalawa kayo nakapasa. Uy! So, pasok na kami sa final interview sa face-to-face. And then, iilan na lang kami ulit sa face-to-face. Parang sa batch namin, yung limang nakapasa, nauna sila dun, tapos dalawa. Pito! Pito na lang kami, tapos meron dalawang natira from the batch. I think ten A M yun or hindi ko alam kung anong oras. So, bali, sampu na lang kami natitira sa room. Siyempre, last kami. Kami yung last na nag face-to-face. To be honest talaga, kinabahan ako. Hindi pa ako pinapapasok, nakapila pa lang ako for the face-to-face, kinabahan na ako. Pero nasagot ko naman yung first and second question sa face-to-face. Yung third question, guys, which is very easy, yung pinag-aralan ko, yung minemorize ko, yun pa yung hindi ko nasagot. Super. Talagang na-frustrate ako. And then, after nung face-to-face interview, lumabas na ako, pinabalik ako sa meeting room. Tapos yung nag-guide sa amin, sabi, I'm so sorry you failed. <laughs> Talaga na-frustrate ako, guys, dahil doon sa last question na yun. Naiiyak na naman ako. Dahil doon sa last question na yun, na minemorize ko, na nilagay ko sa notes ko, yun pa yung hindi ko nasagot. Kaya ayaw-ayaw na ayaw ko nagme-memorize, ayaw-ayaw na ayaw ko yung nagbabasa eh. So ayun lang, pero masaya yung experience dahil nga pasa ka, nakapasa sa level one, two, three, doon lang sa face-to-face na medyo kinabahan talaga. And yun nga, bawal i-share kung ano yung mga ginagawa. Kasi mag-a-apply ulit ako after six months. Ayun lang guys, sana nakatulong to. <laughs> Huwag kayong kabahan.